Question.
Mm-hmm.
Kapag ang tao nagpakamatay sa sarili, anong tawag mo ron?
Suicide.
Namatay sa loob ng bahay.
Homicide.
Namatay sa labas.
Outside.
Ah, namatay sa tabing ilog.
Riverside.
<laughs> Namatay sa Amerika.
Stateside.
Nagkatabing namatay.
Side by side.
Namatay lahat.
Pesticide.
Eh kung Chinese na namatay.
Insecticide.
Hoy! Ano sa Hapon ng is this my car?
Is this my car?
Ano sa Hapon yan?
Oo, oh, tuko to.
Talagang tinatarantado mo ako, no?
Sino ba nag-aral?
Ikaw.
O racket ko to?
<laughs> Isa pang English gagawing Hapon.
Sure.
Serious na.
Serious.
Ano sa Hapon ng is this your noodles?
Is this your noodles?
Ano sa Hapon yan?
Mickey Moto?
Puro ka naman kalokohan eh.
Sarado na yun eh.
Ano sa Hapon ng kalbo?
Bemboroko.
<laughs> Artista yun eh.
O, sa tatong hindi pa inihalo sa Tagalog yun.
Sa mga hayop naman tayo.
Sa hayo.
Ano ang baboy sa Hapon?
Baboy, kamukha mo.
Yan. Sige, tumawa kayo. Tataba din kayo, kala niyo. Anong baboy sa Hapon?
Kamukha mo.
Eh, gwapo.
O kamukha ko.
Buiset!